Ay, vlog na ba yan? Hi vlog! Welcome to my guys! Ah, for this video, meron tayong mga i-update na yung mga ano natin. Huwag masyado i-focus. <laughs> Ay, um, yung mga ina, yung mga hinanting natin, yung mga mandurugas, <laughs> yung mga mandurugo, ipapakita namin sa inyo kung ano nang nangyari, kung natumubo na ba o kung hindi pa, di ba? Masyado bang close up yan? Baka naman patiting ako dyan, nakikita. Medyo, yan, yan, medyo layo mo, yan. Oh. Pero, mag-shoutout muna tayo. Yan. Dahil kaya titingnan natin, i-shoutout natin tong mga to. Ito. Shoutout nga pala kay, kay Sir Warriors Hub. Si Sir Warriors Hub na nagyayaya ng hunting. Pagbibigyan po namin kayo, ano, ah, medyo hectic lang kasi ang schedule dahil meron kaming mga inaayos para sa mga susunod na um, continuous vlogging. Para yung mga episode, yung pag-upload ng video, eh tuloy-tuloy na. Bali, inaayos lang namin. Uh, thank you ha kay Sir Warriors Hub. At si, ano, si Ang Panday. Sino si Cardo ba to? Sino Ang Panday ba to? Ang Panday, mabuhay ka hanggat gusto mo. <laughs> Yan. Tapos siyempre si Food Strip Channel. Salamat sa iyo bro sa laging pagsubaybay. Maraming salamat. Sino pa ba? Eto nga pala, si Aquaman J P. Ayan. Mag-subscribe naman po kayo kay Aquaman J P. Ah, i-type nyo lang Aquaman J P. Eh, suportahan naman po natin. Ano? At si Sir Willie Ventura. I-shoutout ko na rin ulit. Ano? Yan. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. At syempre, eh, paki-hit na lang po ninyo. Paki-click na rin yung, ano, yung subscribers button. At i-hit nyo yung bell, bell button ba yun? <laughs> Subscriber button. Yung subscriber, saka, at yung notification bell, eh, paki-pindutin nyo na rin para lagi kayong notified.
Notification bell.
Lalo na sa mga susunod po, eh, lagi na po kaming mag-upload ng video. Uh, pipilitin po namin na maging consistent. Ano po? Oh, eto na po. Wag na tayong, wala nang patumpik-tumpik pa. Mag-i-intro-intro pa ba tayo? <laughs> Ayun na pala, dito. Eh, ipapakita natin. Eto po yun. Ah, yung ano natin, yung mandurugo. Eto.
Ah, uh, teka muna. Ikat muna namin, lalagay namin sa magandang pagbibidyohan.
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah.
Ay, eto na. Inayos natin to dito para mapakita namin sa inyo. Ito yung yung video nito kung alin, kung saan namin to na hunting. Eto yan, no. Eto. Ayan, ayan. Ayan, napa, nakikita nyo ba? Ayan, basta lilitaw yan dyan. Eto yan. Eto yung mga bawat puno nabuhay na, ayos. Ayan, maganda oh. Nakita nyo yan? Pero siyempre, ang gagawin natin, pag gag- uh, hintayin lang nating mag-wild. Mag-wild ito para saka na tayo magba-branch selection. Ganun naman lagi ang proseso pagka-hunting. Ito yung isa. Yan, magaganda. Kasi katulad nung nabanggit ko dun sa video, ano to eh, hardwood to eh. Kaya, tapos isa pa, maganda yung mga tinubo yung sanga. Ayan oh. Magkakaroon to ng magandang deadwood effect. Yan. Ito yung isa, yung medyo, ito, itong ano na to. Ito, napaka-potential nung isa na to. Oh. Ang ganda. Yan. Tapos ito din yung isa. Yan. So, ang update, ayos na. Ayos. Ayos. Na, nabuhay. Ayos. Ngayon, ang gagawin natin dyan, ililipat natin doon. Diyan, diyan, yan, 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 yan. Itatanim natin ng direkta sa lupa. Ha? Tingnan ninyo. Ililipat ko ha. Sandali. Ito. Ito, ito. Ang gagawin natin dito, papakitaan ko lang muna kayo ng isa. Sandali, kukunin ko lang yung ano. Kasi, kaya mas magandang gawin to, mas mabilis tumubo yung materyales natin, no? Eh, pasensya na kayo kung baka maano yung sound, kasi medyo mahangin dito. Yung ganito, madalas to ginagawa, lalo dun sa mga talagang nagpo-produce ng mga maraming materyales, ginagawa nila, dinedirekta nila dito sa lupa. Yan. Gagawin natin, ito, paki-ano mo to, medyo gagawa lang tayo ng pagpapatungan nito.
Yan. Para yung ugat nito sa ilalim, eh, tumusok dito. At least, sa susunod, mas maraming nutrients siyang makukuha kasi direkta sa lupa. Yan. Eto. Eto nakukunan ba? Pakikunan mo nga to ng close up. Yan. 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 Yan yung gagawin natin. Yan. Yan. Itatanim natin yan dyan. At pagka tumusok na yung ugat nito dun sa lupa, bibilis yung pagtubo ng mga sanga dito. Ngayon, pagka bumilis na, yung mga six months, mga one year, eh mas mapapabilis natin. Baka kung gumana to, mga after six months lang, magkakaroon na to ng projection. Siguro after two months, mawawiringan na natin yung mga sanga nito at makakapag, makakapagpakita na tayo ng isang uh, projection ng bonsai style. No? Ganyan yan. <clears throat> Yung iba, ita time lapse na lang, no?
Ayan. Ayan. Na itanim na natin. Sa ganyang procedure, mas mapapabilis natin yung uh, development ng bonsai materials natin. Sana mga after two months makakita tayo ng magandang ano nito, sanga, para makapag-branch selection tayo at pwede na tayong makapag-wiring. Pag winiring nga natin yan, dyan na rin. Tapos, kukunin lang natin to. Nakikita ba yan? Nakikita yung, yung tinuturo ko?
Mm.
To. Kukunin natin yan kapag ka magre-repot tayo, yung medyo ano na, kumbaga pag tiningnan mo, mas matured na, at saka kahit at least meron ng uh, times, twice, twice na nakapag-wiring, nakapag-apply tayo ng wiring. Siguro pagka ganun, malalaman natin kasi ano yan eh, uh, subok naman yan ng ibang mga nagbo-bonsai. Yan ang isa sa mabilis na paraan para makagawa ng isang bonsai. Siguro mga after one year and a half, nasa paso na yan at maganda na yan. Magandang bonsai materials, hindi na kumbaga parang ano na yon. Ah, uh, kaya ko <laughs> kaya ko to. Ah, uh, ano ba yung gusto kong isipin? Gusto kong sabihin? Yung matured ng bonsai na malapit ng papunta sa ano, sa hindi naman finished bonsai. Ah, uh, siguro mga hopefully mga two years, two years baka ano na to, maganda pang display na. Ano. Ang tawag ulit dito sa bonsai materials na to ay mandurugo, ha? Hindi mandurugas, parang mandurugas ang tunog eh. Kaya mandurugo ito, ang dagta, pagka nagputol po kayo nito, eh ano, ma, ma, mapula, parang dugo. Kaya siguro ganon, mandurugo. Madalas siguro inuuling to, kaya nakuha natin, nakasadsad na doon sa sa lupa na pinuputol. Yun naman ang maganda. Yun naman ang maganda. Katulad nito, tingnan mo to, ipakita mo. Ayan oh. Diba? Ganito oh. O ayan, parang bonsai materials to. Kung magkakar kung nabuhay to, 'di ba? Ganyan ang mga projection ng mga bonsai material na maganda. Ano po? So paano? Ah, ano, ano nga ba yung sinasabi ko? Hindi mo ba nagustuhan yung video na to? Eh, mag-like ka na. Baliktad yan. Salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo.
Gami! Parang kang aso.
Kukuha lang akong pandilig.
Ito po ang alaga naming matching.
Gusto mo, may papakita kami sa inyo. Halika. Yung mga ano namin, yung balak naming ano eh.
Ano hino?
<laughs> Ilalagay sa, ilalagay namin sa aquascaping. Yung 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 aquascape na ano na mga pangisda. Aquascape na pangisda. Ito mga to, oh. Yung angel fish. Yan. Tutukan mo. Ito yata siguro. Tingnan mo nga to. Kung maganda yan. Nakikita ba? Hindi gaano.
Nakikita.
Yan, yan. Yan, maglalagay kami sa isang tangke ng ano, isang aquarium na ay, papakita namin sa inyo, may nangingitlog oh. Tama pala yung, yung duda namin. Kasi kan, nag-iisa yung block dito. Yung block dito, nag-iisa. Eh, sabi ko parang ano, parang buntis na. Sinamahan namin ng lalaki. Ayan oh. Nangitlog nga. Nangitlog, tama nga no. O ayan. Sa susunod ng mga video namin, i-alternate po namin yung bonsai at saka yung mga aquafish. Ano man tawag dito? Aquaman.
Fish.
<laughs> Mga basta yan yun. Abangan nyo na lang oh, at maganda. Kasi yung mga bonsai na hinahunting namin, pagka hindi nabuhay yung driftwood, gagawin naming pang aquascape. No? Lalo na pagka yung mga hardwood. Ayos na tayo? <laughs> Sige mo. <laughs> Thank you. Kasi, ano po, iyan mo yun. Tapos ito i... Ba? Oo.
Ay, ito pa rin. Pwede ka matapos na.
Ang sarap dito, ang sarap ng hangin. Eh, tas ang adobo.